Magandang hapon mga kabatang. Ang inyong inday ay nagbabalat ng kamote. Kamoteng bagin or sweet potato. Yan. Ay mga kabatang ay tanim ni Inday. Siyempre, nanguha ng ilang peraso. Nakuha ko ilang peraso. O, yan. Anim. At yung iba, ibinigay ko na sa aking kapitbahay. Ang gagawin ko dito ay kamote cue. Merienda ng aking mga junakis. Ang ganda oh. Kulay violet. Yan. Napakata, napakaganda. Ito ay aking tinanim. Siguro may six months na. Yan na. Pag may tinanim, may aanihin, may kakainin.